Good morning, good morning everyone. Ayan, at tayo'y <laughs> nag-umpisa. Natatawa Missus Eh. <laughs> Nagulat sa good morning ko. Ayan, oh, tingnan nyo. <laughs> Ah, tayo inutusan ni Missus na pumunta ng munisipyo upang mag, uh, <laughs> magbayad ng amilyar, ano?
Hello! Good morning! Wala, na, nagulat talaga ako kasi bigla na lang nagsasalita si Randy. <laughs>
Amilyar sa bahay. Ayan. Bali, apat na bahay ang babayaran ko ng amilyar, ano?
Nag, nagugulat kami ni Clay. Bigla na lang siya nagsasalita.
Ayan, si Missus tawan-tawa. Ayan. <laughs> Ayan, nandiyan yung anak ko.
<laughs> Nagugulat kami.
Ah, ah guys, at uh, may lakad tayo, no?
Kaya nga eh.
Punta tayong munisipyo ng Gentry dito sa Malabon at Tanza, munisipyo ng Tanza.
Nagugulat na lang kami ni Clay. Bigla na lang nagsasalita. <laughs>
Dahil magbabayad tayo ng amilyar, ano?
Ah, ah.
Magandang umaga sa inyong lahat at uh, antabayanan niyo po ang uh, pagpunta natin sa munisipyo, ano?
Ah, ah. Wait lang. Ah, ano ba? Pwede may... Ngayon na kaya? Sige, maliligo lang ako.
Yan. Uh, si Missus tawa ng tawa sa akin kasi nga nagulat siya sa pag good morning ko. Thank you guys for watching, ano?
Alo, grabe naman. Hindi, wag muna.
Tara, samahan niyo ako sa munisipyo.
Magchat-chat ako sa'yo kung bakit.
Ayan guys, ano, tayo lalarga na. Nasa labas na tayo, ano. Ayan, iwan muna natin yung mga bantay natin sa bahay. Ayan. Punta natin. Ito ang uh, gagamitin natin na sniper. Dahil uh, itong isa eh medyo may problema. Kaya itong sniper ang ating uh, dadalhin. Okay. Samahan niyo ako guys. Ayan guys, nandito na tayo, no, sa munisipyo. At uh, pansamantala dito tayo nagpark sa labas kasi walang maparkingan. Ayan. Iwanan muna natin yung ating uh, service. Tara, lakarin natin. Ayan, daming mga nakapark na motor. So mahirap ang maparkingan dito. Ayan o, yung munisipyo, ano, ayan. So nasa gilid lang naman ng munisipyo ang parkingan, ano. Maraming nakapark guys. Ayan. Yan ang munisipyo. Okay, uh, hanggang dito na lang muna, ano. At tayo papasok sa loob. Ayan, nandito ako sa loob ng munisipyo. Ang haba ng pila. Ang haba-haba ng pila. Ah, ito po yung dulo. Ayan. Iikot pa doon, iikot pa. Iikot yun. Tapos doon pa, doon pa sa counter doon. So, tinanghali tayo eh. Kaya, pila-pila lang.
So guys, ano, at uh, nakalabas na tayo ng munisipyo. Ayan, tingnan natin yung harap ng munisipyo, ano. Ito, yung, yung plaza. At nandun naman yung simbahan, ano. Ayan. Okay. Ayan. So tara na. Punta tayong uh, Tanza naman. Sa Tanza naman tayo magbabayad ng amilyar, ano. Yung ating uh, dalawang uh, bahay doon sa Tanza, ating babayaran ang amilyar. Ah, ayan guys, ano, at uh, nandito, di, uh, nandito na tayo sa bayan ng Tanza. Dito sa munisipyo, ano. Karating lang natin. At uh, dito tayo nagpark muna, panandali ang uh, pagpa-park at uh, papasok tayo sa bayan, uh, sa munisipyo ng Tanza, ano. Ayan. So tara guys, uh, samahan niyo ako. Magbayad ulit tayo ng amilyar ng bayan natin dito sa Tanza. Ayan, nakapila ko dito sa Tanza. Pang one hundred thirteen ako. one hundred thirteen ang number ko, yan oh. one hundred thirteen. Ayan guys, ano, at uh, tapos na natin bayaran yung amilyar dito sa Tanza at saka Gentry. Uh, ayan, uh, uwi na tayo. Uwi na tayo dahil uh, traffic na guys. Ayan ang munisipyo ng Tanza. Ito. At uh, ayun nga, at uh, medyo traffic na, no. Traffic na dahil uh, rush hour na, alas uh, kwatro pasado na.
At uh, makulimlim ang panahon. Sana wag bumagsak ang ulan ano. Ayan guys, at uh, samahan niyo ako sa aking pagbiyahe. Ay siya nga pala at uh, hindi ko mai-vlog ang yung uh, pagbiyahe ano, gawa ng wala akong uh, wala tayong phone holder dito para ma makunan sana yung uh, ating pagbiyahe. Sa sunod, pag nakabili tayo ng uh, phone holder, yan na nilalagay dito, baka makapag-vlog tayo habang uh, nagbibiyahe ano. Okay guys, uh, thank you at uh, tayo pauwi na. Ayan guys, ano, at uh, nandito na tayo sa bahay. Ayan, nakarating na tayo. At uh, hindi nyo na naman nakita kung paano ako nakarating kasi wala tayong uh, phone holder sa motorcycle ano. Ay, pag tayo nakabili ng phone holder sa cellphone, makikita nyo ang uh, pag mag, magmomoto vlog tayo. Yan. So, yan. Ang Okay guys, uh, salamat sa lahat ng inyong suporta kay Coach Mangyan. Ayan. At uh, sana patuloy, uh, patuloy-tuloy ang ating uh, suportahan sa lahat ng uh, aking silent viewers, subscribers. Thank you. Bye-bye.